Mahal na mahal kita sobra. Ikaw lang ang kailangan ko sa buhay ko.
Kahit anong pagsubok ang dumating sa atin, babe, handa akong malagpasan lahat yon for you and for Tori.
Nagpakasal kami sa kuta. Naging pamilya kami. At yun ang hindi niya masabi-sabi sa'yo.
If you would just let me explain, malalaman mo kung bakit ko yung ginawa. Jordan, alam mo ba yung kasal sa bala? It's not legal. Hindi yun binding tulad ng kasal natin, babe. Alam mo naman na ginawa ko lang yun, di ba? Para makauwi sa inyo, para mabuhay, nung makabalik.
Hindi mo sinabi sa akin na kaya ka nakasurvive dahil nagpakasal ka sa iba.
Iwan mo ba ako? Maghihiwalay ba tayo, babe? Huwag. Babalikan mo ba si Shaira?
We need space. We need space.
No.
Kailangan ko ng panahon.
No, you don't need
Kailangan ko ng panahon. Bigay mo sa akin. Sino yan?
It's me.
Shai? Shai, may susi ka? Bawal yung ginagawa mo.
Best friend ko ang manager dito, remember? Don't worry. Mag-uusap lang tayo. I'm sorry kung pinaalis kita last night. I know, marami kang gustong sabihin sa akin. Medyo magulo lang talaga yung isip ko that night. And, and Jordan, I know na marami akong maling nagawa sa'yo, mga kabaliwan. Pero ginawa ko lang naman yun kasi ayaw kita mawala sa akin. Dahil mahal na mahal kita.
Shaira.
No. Jordan, please. Let me talk. I love you so much. Simula noon hanggang ngayon, mahal na mahal kita. Ikaw lang, ikaw pa rin. Walang iba. At kung pipiliin mo ko, I promise you, I will be loyal to you. I will be faithful to you. Hindi kita lolokohin. Hindi kita sasaktan kagaya ng ginagawa ngayon sa'yo ni Christy.
So please, please, hon, please, give me a chance. I will help you. Tutulungan kita para makalimutan yung sakit na binibigay sa'yo ni Christy ngayon. Not as your friend, but as your rightful wife.
Ang hina mo, kaya ka kinalimutan ni Christy. Nagpakasal kami sa kuta. Naging mag-asawa kami. Alam mo naman yung ginagawa ng mag-asawa, di ba? Gabi-gabi, paulit-ulit. Dahil sarap na sarap siya.
No.
Huh? No, no.
Malito.
Jordan, walang mali dito. Mag-asawa tayo.
Malito. Ang gulo-gulo ng isip ko. Malito, Shai. Please, iwan mo na ako. Iwan mo na ako. Ayoko mag-take advantage sa'yo.
Jordan, ikaw ang unang humalik sa akin. Gusto mo rin to. Namimiss mo rin ako.